Sign number 1, pagpili mo ng mga taong nakapaligid sa'yo. Ang isa sa pinakaimportanteng susi para umasenso ay ang pagpili ng mga taong nakapaligid sa'yo. Noong una, hindi ko rin ito masyadong naiintindihan. Pero nung nagtrabaho na ako, doon ko talaga nakita kung gaano ito kahalaga. Dati kasi, busy lang ako sa trabaho, laging nakayuko at nag-overtime. Kasi akala ko, yun ang paraan para ma-promote at tumaas ang sweldo ko. Pero nakita ko yung katrabaho ko na average lang ang performance pero na-promote. Nagulat ako hanggang sa nalaman ko na regular siyang nakikipag-bonding sa mga bossing. Doon ko na-realize na iba pala ang diskarte. Hindi lang pala sipag ang kailangan, kailangan mo rin palang makisama sa mga tamang tao. Sa aklat na Think and Grow Rich, binibigyan diin ang kapangyarihan ng mastermind groups bilang isang paraan para umangat ang buhay ng isang tao. Kapag napapaligiran ka ng mga ambisyosong tao na may hangarin ding umasenso, ang tagumpay ay parang natural na lang na darating sa'yo. Kaya simula noon, nagbago na ako. Nagsimula akong makipag-network, dumalo sa mga events, at makipagkilala sa mga taong may mataas na ambisyon. Kaya ang lesson dito, hindi lang talento at sipag ang puhunan mo. Kailangan mo ring mag-invest sa iyong inner circle. Gaya nga ng kasabihan, your network is your net worth. Sign number 2, pagkakaroon ng side hustle o kakayahang kumita ng ekstrang pera. Hindi ko sinasabing magtrabaho ka ng mas mahirap pa sa iyong 9 to 5 job. Ang totoo kasi, kahit gaano ka pa kasipag, hindi garantisadong tataas ang sahod mo dahil ang binabayaran sa iyo ay ang iyong oras. Ang tinutukoy ko dito ay ang pagiging resourceful mo para makahanap o makagawa ng mga bagong paraan para kumita ng pera sa sarili mong oras. Noong kasagsagan ng pandemya, talagang napilitan akong mag-isip ng mga paraan para kumita dahil limitado ang galaw ng mga tao. Bawal nga kasi lumabas, di ba? Kaya ang una kong naisip ay gumawa ng mga content sa YouTube at dito nagsimula ang Empowering Pinoy. Pumasok din ako sa online selling business na kumikita ng 6 digits kada buwan. Lahat ng iyon ay hindi ko sana maisasagawa kung hindi dumating ang pandemya. Mahina kasi talaga ang loob ko kaya di ako masyadong risk taker. Pero gaya nga ng kasabihan, you never know how strong you are until being strong is the only choice you have. Wala akong choice that time kundi ang mag-isip ng ibang paraan para kumita ng pera. Kaya naman, ang pagiging resourceful at pagkakaroon ng kakayahang kumita ng ekstrang pera ay talagang nakatulong sa akin ng malaki. Mas malaki ang income ko ngayon kaysa sa dati kong trabaho at mas lumaki din ang tiwala ko sa aking sarili. Sign number 3, hindi ka tumitigil sa pag-aaral. Hindi talaga natatapos ang pag-aaral sa eskwelahan. Napansin mo ba kung gaano ka-dedicated ang mga mayayaman sa pag-aaral? Si Warren Buffett, halos 500 pages ang binabasa niya araw-araw.
Si Mark Cuban naman, kahit busy, nakukuha pa rin niya mag-aral ng mga bagong bagay for 3 hours every single day. Kung ikukumpara mo ito sa karaniwang tao, karamihan ay tumitigil na sa pag-aaral pagkatapos nilang makagraduate. Kukuha lang ng diploma, magtatrabaho at akala nila tapos na. Pag-uwi nila galing trabaho, diretso na sa TV, magbababad sa paborito nilang series sa Netflix. Pero kung gusto mong yumaman, kailangan mong tandaan na ang pag-graduate ay simula pa lang ng edukasyon mo. Sa school, tinuturuan ka kung paano matuto, pero ang totoong edukasyon para yumaman ay nagsisimula pagkatapos mong mag-graduate. Kaya nga karamihan ng mga successful na tao, kahit tapos na silang mag-aral, tuloy pa rin ang pag-aaral nila. Kasi nga, ang mundo ay laging nagbabago, kaya kailangan mo ring mag-adapt. Kaya subukan mong maglaan ng at least 30 minutes kada araw para matuto ng bagong skill kung gusto mo talagang umasenso. Sign number 4, priority mo ang pagbili ng mga assets. Priority ng mga mayayaman ang pagbili ng assets. Kaya bago sila bumili ng isang bagay, iniisip muna nila kung ito ba ay magpapalago ng pera nila o gagastos lang sila. Sa libro na The Psychology of Money, natuklasan ng author na ang mga pinakamayayaman na kanyang pinag-aralan ay hindi yung mga may pinakamataas na sweldo, kundi yung mga nakakaunawa sa pagkakaiba ng pagbili ng consumption at pagbili ng production. Ibig sabihin, karamihan ng mga tao, pagkatanggap ng sweldo, ginagastos nila ito sa mga bagay na nawawalan ng value sa oras na bilhin nila ito, katulad ng cellphone, bagong kotse, mga branded na damit. Pero ang mga mayayaman, adik sila sa pagbili ng stocks, mga property na pinapaupahan o pag-invest sa kanilang mga side hustles, mga bagay na magpapalago ng pera nila sa paglipas ng panahon. Kasi nga, ang pagbili ng consumption ay nagbibigay lang ng temporary na saya, pero ang pagbili ng production ay nagbibigay ng pangmatagalang yaman. Hindi lang ito tungkol sa kung magkano ang kinikita mo, kundi kung paano palalaguin ng pera mo ang pera mo. Kung gusto mo pang malaman paano palaguin ang pera mo, meron akong ginawang ebook na ang pamagat ay From Pero to Pera. Sa Chapter 7, tinalakay ko ang tamang paraan ng pag-i-invest ng pera para maiwasan mo na malugi ang investments mo, pati na rin ang iyong sign number 5. Pinapahalagahan mo ang iyong oras higit sa pera. Alam ng mga mayayaman kung paano gamitin ang oras ng strategic para matapos ang mga gawain. Isipin mo na lang si Jeff Bezos o Mark Zuckerberg na nagpapatakbo ng maraming negosyo. Kahit may mga team sila na tumutulong sa kanila, malaking bahagi pa rin ng kanilang tagumpay yung alam nila kung paano sulitin ang bawat minuto o oras ng kanilang araw.
Dito ako nahirapan dati hanggang sa natutunan ko kung paano gumawa ng time management matrix. Ngayon, hinahati-hati ko ang mga task ko sa apat na kategorya base sa kanilang importansya at urgency. Nakatutulong talaga ang matrix na ito kasi madalas tayong nahihirapang mag-prioritize ng tamang task o kung ano ang dapat unahin. Dahil madalas nating inuuna ang mga bagay na mukhang urgent kahit hindi naman ito ang may pinakamalaking impact. Pero ang time management matrix ay nagbibigay daan para unahin ang mga critical na bagay kesa sa mga urgent. Kung gusto mong malaman paano ginagawa ang time management matrix, panoorin mo ang aking video na may pamagat na 6 Habits ng mga taong successful sa buhay. Tinuro ko ang matrix na ito sa habit number 3. Sign number 6, inuuna mo ang iyong sarili. Karamihan sa atin ay naturuan na maging maalalahanin at mabait sa lahat, lalo na yung mga breadwinner. Naturuan sila na magsakripisyo para sa pamilya. Okay lang naman yun. Pero minsan, sa sobrang sakripisyo natin, nakakalimutan na natin ang sarili natin. Naalala ko yung kwento ng kaibigan ko. Breadwinner siya ng pamilya nila simula pa nung namatay ang tatay nila. Grabe ang trabaho niya. Halos lahat ng oras niya ay inilaan niya para sa pagsuporta sa kanila. Ang pangarap niya dati ay magkaroon ng sariling pamilya at magandang career. Pero inuna niya ang pagpapaaral sa mga kapatid niya, ang pagpapagawa ng bahay at ang pagtustos sa lahat ng pangangailangan ng pamilya nila. Pero isang araw, habang busy siya sa trabaho, bigla na lang siyang nahimatay. Dahil pala sa sobrang pagod at stress, bumaba ang kanyang immune system. Kailangan niya magpahinga na matagal. Doon niya na-realize na kailangan niya ring unahin ang sarili niya. Kailangan niya ring alagaan ang kanyang kalusugan dahil wala siyang ibang aasahan. Kaya simula noon, natuto siyang mag-set ng limits. Natuto rin siyang maglaan ng oras para sa kanyang sarili. Ang point ko, okay lang ang tumulong, pero dapat alam mo rin kung hanggang saan lang ang kaya mo. Dahil kung lagi mong inuuna ang iba, baka mawalan ka na ng oras para sa sarili mo, para sa mga pangarap mo, at para sa mga bagay na makakatulong sa pag-unlad mo. Sign number 7, meron kang sense of urgency. Napansin ko sa lahat ng mayayaman, hindi sila naghihintay ng perpektong oras para gawin ang isang bagay. Alam nila na walang perpektong oras. Sa halip, kapag nakita nila ang isang oportunidad, agad nila itong gagawin. Hindi ko ibig sabihin na padalos-dalos sila. Ang ibig ko lang sabihin, mas gusto nila ang aksyon kesa sa hindi pagkilos. Halimbawa, noong 1994, si Jeff Bezos ay may maganda at stable na trabaho. Nagtatrabaho siya sa finance at kumikita ng malaki. Pero nakita niya na ang internet ay lumalaki ng higit sa 2,000% kada taon.
Kaya nagdesisyon siyang umaksyon. Nag-quit siya sa kanyang maganda, stable at well-paying na trabaho at nagdesisyon siyang magsimula ng isang internet business, ang Amazon, na nagbebenta lang ng libro nung una at gumalaw siya ng may urgency. Isang taon lang ang nakalipas noong 1995, ang Amazon ay kumita na ng halos $500,000 in sales at noong 1997, umabot na ito sa $147 million. Nung magtayo naman ang Barnes & Noble ng kanilang online presence noong 1997, huli na ang lahat. Dahil sa kanyang mabilis na pagkilos habang ang iba ay nag-aalangan, ginawa ni Bezos ang isang simpleng online bookstore, ang Amazon.